Ayan, kung napapansin po ninyo guys, narito po tayo sa isa pong niyugan dito at talaga naman pong naliligid po tayo ng mga damo kasi gusto ko pong ipasilip po sa inyo yung ating pong nabili po dito na lupa na 2 ektarya. Ito po guys ay nakakahalaga po ng 230,000 pesos. Papasilip ko po sa inyo guys kung tayo ba ay hindi lugi sa ating pong pagkakabili po ng lupa po dito. Ayan, kasi ito, dito matatanaw rin po natin yung kabundukan po doon sa pinakandulo po na yon. Ayan. Hanggang doon po yan sa pinakandulo po na yun. Ito po ay nagkakahalaga po ng 230,000 pesos. At sabi ko nga po guys kanina, ito po ay 2 ektarya na lupa. Ito po ay katas po ng ating pong pinagsama-samang kita. Yung talaga pong ilang taon guys, grabe, ilang taon kong pinag-ipunan at talaga pong hinugot na po natin yung ating pong laman po ng ating pong bank account para naman po tayo po ay makapag-invest dito ng lupa. Kasi po ang lupa tumataas po ang value po niya na para po siyang isang gold. Okay? Kasi nga po kung ipipinding lang po natin sa ating pong bank account ng ating pong pera, konti lang po yung pinakang tataas nun. Pero kapag kayo po ay nag-invest ng lupa, bibili po kayo, padarating po yung panahon na ito po ay tataas po lalo ang value. Lalo-lalo guys kapag kayo nga, ito po, iminyugan po ito. Hindi ko pa ito guys nakukuprasa na. Napakaganda at napakatataas po ng mga nyug po dito. Hanggang doon po yan. Yun nga lang po, medyo madamo nga po yung ating pong nabili po dito sa bundok po na ito. Sinilip ko lang ko sa inyo guys, at talaga naman pong yan po yung ating pong naliligid po tayo ng mga damo. Medyo parang kung isipin po natin, medyo mahirap po ang pagkopras, pero kaya-kaya natin yan kasi nga po laki tayo sa hirap at talaga naman pong kayang-kaya po natin kung ano man po yung hating hirap na ating pong pagdaraanan. At saka nagustuhan ko rin po dito guys, yung ating pong natatanaw, super aliwalas din po kapag ka dito naman po tayo harap sa pinakang parte po na yan. Kasi yung bundok po, yung pinakamataas na bundok po dito ay tanaw na tanaw. Yun nga lang po, medyo ang ating pong video ay talaga naman pong hindi pa po abot ang tanaw mula po doon. Pero yung ating pong mga mata ay tanaw na tanaw po hanggang sa kasulok-sulukan <laughs> malalayo. Pero ang ating pong cellphone ay talaga naman pong hindi pa yan abot. Ayan o, naliligid po tayo guys ng mga damo. At itong gagawin ko dito, magpapagawa ako dito ng kubo sa parte po na ito. Yung kubo parang as in, parang magiging tambayan ko na rin kapag ka dito may kubo para pagka nagkukopra o magkakawit po ng niyog, nandito rin ako para mismong tao na rin po. Ayan. Napakaganda rin po guys. Yan, itatanong ko lang sa inyo guys kung itong ating pong nabili po na ito, sa part po na ito guys, hindi po ba tayo lugi sa halagang 230,000? Pinaghirapan po natin yung guys, dugo at pawis po ang tumulo po natin bago po tayo nakaipon po ng halaga para po makabili po ng sarili po nating lupa para pagdating po ng panahon, mayroon po tayong nai-invest. Sinasabi ko lang po ito guys para naman po ma-inspire din po kayo sa mga nagbabalak po na maging isang YouTuber. Mag-uumpisa lang po talaga muna tayo sa pinakang kauntian, pero darating po yung panahon na matutupad din po ninyo ang inyo po mga minimithi sa buhay. Huwag lang po tayong susuko guys. Tuloy-tuloy lang po ang laban kahit na ano pa pong pagsubok ang dumaan po sa ating pong buhay. Kayang-kaya po natin yan lusutan. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyo po lahat. God bless you all.